Nagpulong na nitong Miyerkules ang mga kasapi ng B T A Blue Ribbon Committee para simulan ang unang bahagi ng sarili nitong imbestigasyon hinggil sa maanomalyang paggamit ng pondo ng Education Ministry ng B A R M. Kung matatandaan na unang pinadalhan ng sulat ng Commission on Audit si B A R M Chief Minister Abdul Rauf Macacua hinggil sa inihaing reklamo sa umano'y questionableng paggamit ng nasa one point seven billion pesos na pondo ng M B H T E. Ipinunto naman ni Committee Member at Finance and Budget Minister Attorney Ubaida Pacasem ang mga proseso sa procurement at payment processes na naaayon sa national laws para mabigyan ng ideya kung papaano ang tamang paggamit o paggasta ng public funds. Nauna nang sinabi ni M B H T E Minister Mohagher Iqbal na ang pondo ay inilaan para sa learning resources kasama na ang educational materials ng mga estudyante at mga guro. Iginiit din ni Iqbal na dumaan sa tamang proseso ang paggamit ng pondo at handa siyang magpakita ng sapat ng mga dokumento hinggil dito. Inatasan naman ng komite ang M B H C E na magsumite ng mga supporting documents gaya ng mga vouchers, itemized disbursements, purchase request, listahan ng mga contractor at suppliers at iba pang mga dokumento at mga record para sa nagpapatuloy na imbestigasyon ng B T A Blue Ribbon Committee. Sa mga susunod na linggo ay muling magtitipon ang komite para himay-himayin ang mga dokumento at makapagsagawa ng report na siya namang ipepresenta nila sa plenaryo. Mark Anthony Tayco, N D B C, Bida Balita.